Bagong pisa guys. White Febie na cross sa Black Febie. Yan, White Febie yung pulit natin guys. Tapos cross sa Black Febie. So yan na yung kanila. Di ko lang kung nasalisahan ba ng Oak Grove eh. May gantong kulay naman. Yun. Maganda yung may spy na tatlo. Hindi ko alam kung ito ba yung pinapisa ako ng off group. Siguro kasi may pinapisa kasi ako na itlog eh. Hindi ko lang na markingan. Pero yung isa napisa na markingan ko. Pero hindi ko lang alam tong dalawa kasi tong dalawa. Pero yung isa na alam ko yon, yung puti na yon is pinapisa ko lang. May tatlo na spy. Di ko alam kung ito din yung itlog na pinapisa ko. Pero yan, yung mga yan is Black Febie cross na yan sa yon White Febie. So papakita ko sa inyo mga lodi yung tatay nila na Black Febie. Actually bagong ligo. So ito. March 10 born. Sana healthy sila at buhay sila lahat paglaki. Yung Black Febie natin guys. Yan.